Kaya kung minsan, utol, ako ang namumulubi. Dahil yung pera ng pamangkin mo, kulang pa.
Viral ngayon sa social media ang naging buwelta ng vlogger na si Joel Mondina o mas kilala sa tawag na Pambansang Kolokoy sa mga naging pahayag ng estranged wife nito na si Grace sa nakaraang vlog nito. Sa kabila ng binitawang salita ni Joel sa interview sa kanya ni Ogie Diaz na umano'y una at huli na niyang pagsasalita ang nasabing interview tungkol sa issue nila ni Grace, ay hindi pa rin ito nakatiis na sagutin ang mga naging pagbubunyag ni Grace sa vlog nito. Ngunit tila mas lalong ikinasama ng kanyang imahe ang muli niyang pagsasalita dahil sa ilang naging punto niya. Imbis daw kasing manahimik na lang at bigyan pa rin ng respeto kahit papano ang ina ng kanyang mga anak, ay hinahayaan niyang kainin siya ng galit at inis. Kaya hanggang ngayon naman ay nagbabangayan at nagsisiraan sila sa social media. Maliban dito, hindi rin ikinatuwa ng ilan ang isa sa mga ipinunto ni Joel kung saan ipiniliwanag niya kung saan napupunta ang perang natatanggap nila mula sa gobyerno ng US na para sa kanilang mga anak. Matatandaan kasing isa ito sa mga inihayag ni Grace na di umano ay ginagamit ni Joel ang pera ng kanilang mga anak para sa panghotel niya kasama ang kanyang bagong karelasyon. Dahil dito, inisa-isa ni Joel ang mga bagay na pinagkagastusan ng perang mula sa US government na para sa kanilang mga anak at ayon sa kanya, lahat daw yun ay napunta sa PlayStation, Xbox, bala ng Xbox at PlayStation at pang-shopping ng kanilang mga anak. Ito raw kasi ang madalas na request sa kanya ng mga ito, kaya't mauubos daw talaga ang $700 US na suporta ng gobyerno. Minsan pa nga raw ay siya pang namumulubi dahil kulang pa raw ito na panggastos sa mga request ng kanilang mga anak. Mga pahayag ni Joel, magkano ba ngayon ang PlayStation? Tapos magkano ang Xbox? Magkano yung mga bala? Siguro mga 20 or 100 bala ng Xbox at PlayStation. Tapos kapag magsha-shopping ka, gaano ka kadalas mag-shopping pag nasa Amerika ka? Sabihin na nating shopping almost once a week. Tapos i-include na natin na dahil nga hindi marunong magluto yung kasama nila sa bahay, so syempre kailangan kong padalahan ng mga pagkain araw-araw. Kung dito sa Pilipinas Grab, doon naman sa Amerika, Uber. So halos araw-araw yun. Siguro nakakagastos ako araw-araw, kulang-kulang sa isang buwan ng $400. Yung tinatanggap nila $700. Hindi pa included yung pang-shopping. Hindi pa included yung mga pinapabili nilang anek-anek o mga luho. Kaya kung minsan ako ang namumulubi, dahil yung pera nila, kulang pa. Kaya ako pa yung nagdadagdag.
Ikinalungkot nga ng ilan ang naging pahayag na ito ni Joel dahil ayon sa mga ito, kung tutuusin daw ay hindi dapat galawin ni Joel ang pera ng kanyang mga anak dahil para daw ito sa edukasyon at pangangailangan ng mga ito, lalo't dalawa sa mga anak nila ay may espesyal na pangangailangan. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Nakakatawa yung palusot niya sa paggastos niya sa pera ng anak niya. Pinang-shopping at pinambili ng Xbox at mga tape ng anak at ng pagkain. Like what? So ano ang ambag mo sa sustento? Bakit sariling pera ng anak mo na may disability mo kinukuha? Parang nasisi mo pa mga anak mo na magastos sila, kaya naubos. E ang sustento dapat galing sa sarili mong bulsa, hindi sa bank ng anak mo. Nagawa mong magpamilya ng isa pa, wala ka palang pangsustento sa mga anak mo sa ex mo. Kukunin mo pa sa sariling pera ng anak mo yung panggastos nila. Palusot mo.